Diana, okay ka lang ba dyan? Hindi ba sumasakit yung ulo mo sa ginagawa mo? Girls, hindi niyo ba ako naiintindihan? Stress ako. Iniwan ako ng ex ko tsaka ng boyfriend ko. Ano bang problema? Ayaw na nila sa akin? <laughs> Pangit na ba ako? Diana, syempre hindi. Diana, ang ganda-ganda mo. Sila yung may problema. Makikita mo, pagbalik nila, pag-aagawan ka nilang dalawa. Hindi, girls. Hindi totoo yan. Diana, may shopping bags tayo sa car. Kunin natin. Ayaw mo bang itry yung mga sinaping nating damit? Ayoko! Para saan pa? Para saan pa yung mga damit? Ay, naiinis na ako sa mga yan. Kakatukin ko na talaga sila. Wag na. Anong wag na? Ang ingay-ingay nila. Tama bang i-dribble yung bola sa pader? Ano bang ginagawa nila doon? Bakit ang ingay? Stolbo? Diana, tama na yan. Alam mo, Diana, nag-aalala na kami sa'yo. Please lang. Akin na nga yung bola ni Smiley. Hindi!
Ano balita, girls? Kumusta na si Diana?
Kumusta siya? Huwag mo nang itanong. Hi, mascot. Alam mo ba yung balita? Iniwan ako ng dalawang boys ko. Nakakahiya.
Diana, ano ka ba? Ano nakakahiya? Huwag ka nang umiyak.
Mascot, pwede ba? Diana, ano ka ba? Para kang bata. Anong nakakahiya? Ano ba yung drama mo, no?
Maniwala ka sa akin, babalik din silang dalawa sa'yo.
Ano? Para akong bata? Alam niyo ba yung nangyari? Dinampa ko ng dalawang boys. Iniwan nila ako. Sa isang araw, magkasabay. Diana, pupunta na kami sa car. Kukunin na namin yung shopping bags, okay? Tumahimik ka na. Itatry natin yung bagong clothes. Tama na yan.
Diana, naiintindihan kita. Iniwan ka ng dalawang boys mo. Pero Diana, ikaw si Lady Diana. Sigurado magiging okay din lahat.
Okay, Diana. Pagbalik namin dito sa kwarto, magsusukat tayo ng damit. Kung hindi, ipamimigay namin. Alam niyo, girls, mascot, nakakainis kayo ngayon. Pwede ba? Iwanan niyo muna ako. Diana, halika nga. Yan, Diana, lumabas ka.
Oo, Diana, kasi kung magkukulong ka sa kwarto tapos ididribble mo yung bola sa pader, lalo kang mababaliw. Maniwala ka, magiging okay ka rin.
Hindi, hindi ako magiging okay. Hoy, Bunnies, ano bang nangyayari? Ang ingay nyo. Kanina pa kayo. Sumasakit na yung ulo namin sa inyo. Sino ba yung nagdi-dribble ng bola sa pader? May basketball court ba sa kwarto? Wala kayong pakialam. Bye, frogs! Diyan na kayo.
Mga palaka.
Girls, sigurado ako may hindi magandang nangyayari sa kanila. Nakita niyo ba yung mukha ni Diana? Oo nga, parang wala siya sa sarili. Parang may malaki siyang problema. Let's go. Alamin natin. Tara.
Guys, makinig kayong lahat. Galit na galit ako. Sinong sumira sa inyo ng... Leila, ikaw na nga.
Sinong sumira ng oven? Sino sa inyo? Umamin na kayo. Kung hindi, lagot kayong lahat. Sino sa inyo? Yung oven sa kitchen. Dalawang araw na ako hindi nagluluto. Nandito lang ako sa trailer. Ano? May sumira ng oven?
Sinong sumira?
Ayun na naman. May sumira tapos tayo yung sisisihin.
Hoy, umamin na kayo. Sinong sumira? Umamin na kayo para matapos na to. As usual, walang nakakita. Kaya walang aamin. Ganun na naman.
Teacher Mike, nandito lang yung sumira nun. Thomas, umamin ka na.
Hindi ako, no?
Dima?
Anong Dima? Football player ako. Hindi ako gumagamit ng oven.
Julie, Bravasti, hindi, kami yun.
hindi kami, Mas, Mas lalo hindi, hindi kami, kami, no? Ah, ganun. Talagang walang aamin sa inyo.
Sa ayaw nyo at sa gusto, bibili kayo ng bagong oven. Mag-chip in kayong lahat. Malinaw? Nagtanong na kami, sixty-two thousand yung bagong oven. Okay?
Ano?
Ano? sixty-two thousand?
Bahala kayo sa buhay nyo. Hindi ako magsishare dyan.
Excuse me, anong klaseng oven yan? Bakit ang mahal? Grabe naman.
Imported na oven to, kaya sigurado mahal.
Baka nakakalimutan nyo, nasa country house tayo. Good quality lahat ng gamit dito. Magandang klaseng oven to. Hindi to yung pipitsugin, no?
Meron akong two thousand dito pero hindi ko share sa inyo, no? Kasi baon ko pa ng two weeks to. Nasaan yung mga frogs, yung bunnies, yung mga basketball players? Sila yung singilin nyo.
Aha, lagi na lang kami yung sinisisi.
Oo nga, porkit mga losers kami, ganun na lang lagi.
Oo, tama!
Okay, sige. Kung walang oven, ibig sabihin walang lunch, walang breakfast, walang dinner. Bahala kayo.
Mamitas na kayo ng mga prutas nyo dun sa gubat. Okay, guys? Uso pa naman yung mga wolfberries ngayon.
Sige, mag-decide kayo.
Oo na!
Ayan na, oh.
Hindi ko kaya ng walang breakfast.
Ano ba yan? Pambili ko ng baseball bat to eh.
Basta masarap yung breakfast kung hindi sisirain ko ulit yung oven.
Anong ulit?
Ang sabi ko, sisirain ko, okay?
Julie ah, tinatakot mo ko.
Julie, ikaw yung sumira, no? Hindi, pero sisirain ko kapag ginalit niyo ko.
Oh, Julie, kalma ka lang, kalma lang. Buwisit naman oh. Alam niyo, sigurado ko, nanira dyan yung mga basketball players tsaka yung mga bunnies.
Ah, talaga? Tanungin mo sila, curious ako.
Thomas, akin na. Gusto ko ng chocolate tsaka donut ah. Yung masarap ah. Okay Thomas, chocolate tsaka donut. Pizza, ikaw.
Pizza, alam namin marami kang tips ngayong araw. Magbigay ka na ng pera para sa oven. Guys, ano ba yan? Hold up to. Konti nga lang yung tips namin ngayong araw eh.
Pizza, alam naman ng lahat na may pera ka sa bulsa mo sa likod.
Teacher Mike, wala no. Pizza, sige na, tumalikod ka. Ibigay mo yung pera. Pizza, sige na. Para sa atin naman lahat to. Mag-share ka na. Oh, twelve thousand na to. Puntahan natin yung iba. Wala na yung tips ko. Wala na rin bibili ngayon kasi wala na silang pera. Diana, halika na. Mag-enjoy ka oh. Ang ganda-ganda ng araw. Girls, hindi niyo ako naiintindihan. Wala akong pakialam sa ibang bagay ngayon. Stress ako.
Diana, kapag hindi ka pa tumigil dyan, babatukan na kita.
Girls, mukhang depressed si Diana. Tara, kumain muna tayo tapos alamin natin kung anong nangyayari. Oo nga, gutom na ako. Diana, eto yung tops tsaka jeans. Eto naman yung mga magagandang dress. Isukat na natin.
Ano, Diana?
Whatever.
Hi girls, gusto nyo tulungan ko kayo sa mga bags?
Timur, kaya namin dalhin to. Hayaan mo nga siyang tumulong. Eto o, dalhin mo.
Diana!
Diana, huwag kang magpahalata. Ikukwento niya lahat yan kay Smiley.
Diana, okay ka lang? Ano nangyari?
Timur, tumawag na ba si Smiley? Kumusta siya?
Okay lang siya. Kagabi nga nagparty siya eh. Iba't ibang girls yung kasama niya. Enjoy na enjoy siya.
Nagparty?
Diana, nagsisinungaling lang yun. Pinagsiselos ka lang.
Pinagsiselos? Girls, kakausapin ko si Timur. Timur! Anong nangyayari sa kanya? Mas miss niya si Smiley kesa kay Zip, ganon?
Nakakabaliw talaga si Diana, no? Hi, Frogs! Kanina pa namin kayo hinahanap.
Meron tayong problema. Alam niyo ba kung sinong sumira ng oven natin? Ano?
Ano?
Oven? Wala kaming alam. Masakit yung ulo namin. May nangyayari sa mga bunnies na yan. Oo, ang ingay-ingay nila sa kwarto. Kabog ng kabog! Kabog ng kabog!
Kabog ng kabog? Problema yan.
Pero meron tayong ibang problema. Girls, kung hindi tayo nakakolekta ng pera para sa bagong oven, wala tayong kakainin bukas. Naintindihan niyo? Eh di puntahan niyo yung pinakamayaman dito. Naubos na yung pera namin sa bagong shoes. Oo, yung usong shoes. Sorry, wala na kaming masishare sa inyo.
Sabi sa inyo eh, wala tayong mapapala sa mga yan.
Baka naman yung bunnies yung sumira.
Oo nga.
Tanungin niyo sila. Hoy, frogs! Cereal lang kayo tsaka milk bukas para sa breakfast.
Guys, oh, kain kayo. Kuha lang kayo. Ginawa ni Zalina to. Chocolate na may broccoli. Sobrang sarap. Thank you na lang. Wala akong appetite. Kev, sandali lang ah. Zakat, ano na naman ginawa mo? Guys, pwede mo makitulog dito. Pinalayas ako ng mami ko eh. Kasi nakipag-away ako sa kapitbahay.
At bakit ka naman nakipag-away? Bakit hindi ka na lang lumabas? Bumili ka ng pizza. Ay, oo nga pala. May broccoli yung pizza nyo. Ayoko.
Abi, gusto mo? Ang sarap ng combination ng chocolate at broccoli. Solid.
Thank you na lang, Kev. Ayoko ng broccoli. Kahit ano pang ihalo mo doon. Ayoko.
Guys, sige na. Kahit sa sahig lang ako matulog oh. Kahit doon lang sa may pinto. Bakit ka nakipag-away? Ano ba nangyari? Ano na naman bang ginawa mo? Eh, baliw yung kapitbahay namin eh. Tinuturo-turo ako, tapos sabi niya payatot ako. Kaya yun, sinapak ko. Siyempre, ako pa.
Wala ka namang mapapala sa pakikipag-away na yan.
Alam mo naman hindi ka papayagan dito ng Zalina dahil sa nakaraan nyo. Kaya hindi rin ako papayag, alam mo yun. Hoy Kev, tumigil ka nga. Kahit ikaw, bisita ka lang dito eh. Okay, Zakat. Patulog ka sa kwarto ko. Akong bahala. Thank you talaga, Zach. The best ka talaga.
Ah, naalala ko tuloy si Mike. Pinagtanggol niya rin ako dati. Wala lang.
Abi, sino Mike yan? Si Teacher Mike?
Oo, yung teacher niyo. Mahal ako nun eh. Ah, sandali, may ipapakita ako.
Sige, pakita mo. Interesado ako. Ayaw nga pala, kapag kumatok yung mami ko, sabihin nyo wala si Zakat dito ah. Sabihin nyo ah, kung hindi, kakalad ka rin ako ng pauwi. Huwag ka na mag-alala, safe ka dito. Akong bahala.
Eto lahat ng memories ko. Huwag niyo akong tatawanan ha, promise.
Oo naman, promise. Wala rin naman ako sa mood para tumawa eh. Baka hinahanap na ako ng mami ko. Sana maging okay naman lahat. Abi, kain oh.
Thank you na lang.
Masarap yan. Recipe ni Zalina.
Thank you. Ayoko. Alisin mo yan.
Eto. Eto yung kinakain ko dati. Chupa Chups. Hindi katulad ng mga kinakain nyo na yan. Kadiri. <laughs> Tapos ito yung first eyeshadow ko. Binigay ni Mike to sa akin eh.
Cool. Sige, ano pa? Ano pa? Zakat, ano ka ba? Bakit naman interesado ka sa eyeshadow? Ako interesado kasi bibigyan ko si Selena. Abby, ano bang brand yan? Maganda ba yan?
Wala ka nang mabibili na ganito kasi limited edition to. Tapos eto yung first note sa akin ni Mike. Gusto niyong basahin? Babasahin ko?
Sige, sige. Sinong Mike? Yung teacher? Oo, yung higante dyan sa country house. Ano higante? Hoy, teacher namin yun ha. Mabait yun.
Eto na, babasahin ko na. Sino yung pinakamagandang babae? Si Coach Abby ko. Sino yung pinakamatalinong babae? Si Coach Abby ko. At sino yung pinakamahal kong babae? Si Coach Abby ko. Mahal na mahal kita, Abby. I love you very much.
Mali si Teacher Mike dun. Oo, si Nat yung pinakamaganda. Mas maganda si Kitty, no?
Hoy, narinig ko yon. Tumahimik kayo dyan. Meron pa. Sino yung pinakamasungit sa buong mundo? Siyempre, si Coach Abby ko. Ha? Ano daw?
Bakit? Ngayon mo lang nalaman?
Ginagalit ako talaga ng Mike na to. Buti nag-break na kami.
Mukhang mahal na mahal ka ni Teacher Mike, no? Kasi sa tingin niya, ikaw yung pinakamasungit sa buong mundo. Uy, baka upaan ka niyan. Yung mama ko yan. Yung mami ko yan. Sabihin niyo, wala ako, Ako na magbubukas. E paano kung yung tatay mo yung Zakat? Kung yung tatay ko yan, yari na talaga. Patay na ako. Okay, tingnan natin.
Galit talaga ako sa'yo, Mike. Ngayon ko lang nabasa yun ha. Mike? Timur, sinong kasama ni Smiley sa party?
Diana, ano bang pake mo? Di ba wala na kayo?
Sandali. Ano kayang pinag-uusapan ni Diana tsaka ni Timur? Ewan ko. Kitty, ex mo si Timur, di ba? Akala mo nagsiselos ako, friend ko si Diana, no?
Okay, Diana. Sige ah. Aalis na ako.
Timur, Timur, sandali lang. Sabihin mo sa akin, brunette ba siya o blonde? Maganda ba o hindi?
Hindi ko sasabihin.
Timur, sabihin mo sa akin kung hindi, hindi kita paaalisin.
Okay, sige. Mag-stay na lang ako dito. Ganda pa naman ng kwartong to.
Timur, please. Hindi ba tumawag si Smiley sa'yo? Hindi niya ba ako tinatanong kung kumusta ako? Ano?
Sorry, Diana. Hindi eh.
Hindi man lang niya ako kinumusta kung anong nangyayari sa akin?
Hindi.
<laughs>
Diana, huwag ka na umiyak. Magiging okay din lahat. Diana, huwag ka na umiyak. Tana, Diana.
Kitty, sandali lang. Mas mabuting wag mo mangyayari.
Anong nangyayari?
Sandali lang, doon ka. Hinahawakan niya yung buhok ni Diana.
Huwag ka na umiyak, okay?
Timur, kasalanan ko lahat to. Ako lahat ang may gawa nito kaya umalis si Smiley.
Diana, huwag mong sisihin yung sarili mo. Wala kang kasalanan. Kitty, kung ako sa'yo, pumasok ka dyan sa loob. Kausapin mo si Diana, hindi maganda yung ginagawa niya.
Tama na. Hindi naman ako nagsiselos. Tsaka may boyfriend naman ako, si Zakat. Hindi niya ako iniwan. Mm, nandito na kami.
Girls, si Smiley, wala na siyang pakialam sa akin. Buti na lang nandito si Timur, kino-comfort ako. Well, buti naman may silbi ang si Timur sa'yo.
Wow, Kitty. Iba ka rin, oh. Bilib na bilib ako sa'yo.
Okay, Timur, pwede ka nang umalis. Magta-try kami ng bagong damit namin.
Aalis lang ako pag sinabi ni Diana aalis ako. Alis na ba ako?
Hindi, dito ka lang. Masama yung pakiramdam ko. Kitty, sabunutan mo na yan. Ex mo si Timur, di ba? Hayaan mo na sila. Basta umokay yung pakiramdam ni Diana. Okay lang sa akin.
Alam niyo girls, hindi ko na maintindihan yung nangyayari dito. Bahala na kayo dyan. Aalis na ako.
Bye! Girls, itry niyo na yung mga bagong clothes. Wala talaga ako sa mood. Titingnan na lang namin ni Timur kung maganda o hindi. Di ba, Timur?
Okay.
Okay, Diana. Buti naman umayos ka na. Kaya lang parang ang weird dito. Tara na nga, Kitty.
Diana, huwag ka na malungkot ha, okay?
Okay, Timur. Medyo okay na ako. Pero kapag tumawag si Smiley, sabihin mo nag-hi ako ha, okay?
Diana, hindi siya masyado tumatawag eh. Masyado siyang busy sa mga parties, girls, alam mo na.
Okay. Alam mo, Kitty, naiinis ako ngayon kay Diana. Bakit ba nakadikit siya ngayon sa ex mo? Nat, wala na akong pakialam kay Timur. Meron na akong sakat. Kaya lang hindi ko gusto yung ginagawa ni Diana. Hayaan mo na. Stress siya, di ba? Basta, hindi siya dapat dumidikit sa ex mo. Tara na nga. Malungkot lang talaga si Diana. Nagugutom na kami!
Nagugutom na kami. Gutom na kayo. E paano tayo magluluto dito?
So guys, wala kayong dinner ngayon. Kailangan hintayin natin yung bagong oven. Doon pa lang tayo makakapagluto. So ibig niyo sabihin kahit milk tsaka cereal wala? Kahit anong makain, wala. Gutom na ako!
Ano? Cereal? Football player ako, no?
Guys, kung may pera kayo, pwede kong buksan yung trailer, ipagluluto ko kayo ng burger. Pizza, alam namin gusto mo magbenta ng burger. Style mo. Walang magbe-burger tuwing gabi.
Guys, bukas i-deliver yung bagong oven. So bukas, pwede na tayo magluto.
Bukas ng umaga, meron na kayong lasagna. Alam nyo, tatawagan ko yung parents ko. Isusumbong ko kayo.
Alam nyo, kalokohan yan. Hindi naman namin sinira yung oven eh. Patrick, baka nasira mo gamit yung baseball bat yung oven. Ayan oh. Ano? Di nga ako pumupunta dito eh. Teacher Mike, sorry, pero aalis ako. Kakain ako sa restaurant. Pwedeng sumakay yung isa. Sino gusto sumama? Ako, ako na lang.
Ako na lang.
Ano? Two-seater lang yung sasakyan ko. Isa lang pwedeng sumama. Tsaka yung sasama, ililibre ako. O, isa lang daw pwedeng sumama. Ako na lang yun. Malaki ako. Hindi ako pwedeng magutom. Bukas, meron kayong lasagna. Dima, tara na.
Ayos.
Ayos!
Hello, Mama! Alam mo ba, wala kaming dinner ngayon. Alam mo kung bakit? Kasi meron daw sumira ng oven namin. Hello, Tita. Matutulog na po kami. Bye. Gigi, kailangan pa bang tawagan mo yung parents mo? Okay, guys. Good night. Patulog na kayo. Bukas na lang. Tsaka wag nga kayong nagsusumbong sa parents nyo. Baka kayo yung isumbong namin.
Sino kaya sumira ng oven? Nakakainis naman. Alam nyo, sa tingin ko, yung mga bunnies o kaya mga frogs.
Pizza, igawa mo na kami ng burger. No, no, no. Bawal ang utang. May pera pa ako sa ilalim ng unan. Kukunin ko. Sandali.
Gigi, I love you very much. Bili mo akong burger, ah. Gigi, love rin kita. Ililibre mo ako, no? Gigi, I love you.
Ay. Wow, Diana, masaya ka na yata. Wow, Kitty, hindi ko alam na ang bait pala ni Timur mo. Very understanding. Kailangan makipagbalikan ka na sa kanya. Diana, ano ba yung sinasabi mo? Diana, meron na akong boyfriend. Wala na kami ni Timur. Alam mo, Kitty, ang bait talaga ni Timur. Kahit malungkot ako, napasaya niya ako. Hindi katulad ni Smiley, hindi siya understanding tsaka mabait, katulad ni Timur. Okay, Diana, masaya kami, okay ka na. Alam mo, Diana, galit ako sa'yo. Bakit? Kasi nagpapakyut ka sa ex ni Kitty. Nat, bakit mo nasabi yan? Tinatanong ko lang naman si Timur tungkol kay Smiley. Bakit ganyan ka mag-isip? Okay, Nat, mag-brush na tayo ng teeth. Magpalit na tayo ng damit. Okay, girls. So anong napag-alaman niyo tungkol sa mga bunnies? Wala, hindi sila umaalis sa kwarto. Sa tingin ko, stress si Diana dahil kay Smiley. Miss na miss niya si Smiley. Yun lang yun. Makakalimutan niya rin si Smiley. Basta, magiging akin siya. Blondie, ano ka ba? Hindi i-date ni Smiley yung frogs. Tinataboy niya nga tayo, di ba? Di ba maghihintay tayo ng new guys sa school? Di ba yun yung usapan? Ano ba yan? May tao. Hello! Bilisan niyo naman, no? Kitty, hindi ka ba talaga nagseselos kay Timur? Hindi! I don't believe you! Ano yun, bunnies? Magbabrush na kayo ng teeth? Oo, frogs! Bilisan niyo! Bakit ba ang tagal-tagal niyo sa bathroom? Diyan pa kayo nagchichismisan? Dalawang oras? Labas na! Oo, Oo na. Sabihin niyo hi kay Diana. Huwag na siya malungkot. Kawawa naman. <laughs> Girls, pasok! Nakapagpalit na ako ng damit.
Hi, Diana.
Timur, anong ginagawa mo dito?
Ah, uh, wala lang. I-check ko lang sana kung okay ka na. Malungkot ka ba ba? Huwag ka nang umiyak ha. Tsaka mag-good night lang sana ako.
Okay, Timur. Thank you sa concern mo. Good night. Matutulog na ako. Bye.
Ah, uh, Diana, sa tingin ko, merong spark between sa atin kanina. Tama?
Timur, di ba ex ka ng best friend ko? Tama? May best friend's code kami. Hindi ako papatol sa ex ng best friend ko. Never.
Alam mo, Diana, na-realize ko, gustong gusto kita. Actually, noon pa kita gusto eh. Kaso, wala akong magawa. Kasi si Smiley. Pero Diana, gusto kita.
Timur, paano mo nasasabi yan? Oh my God! Sinasabi ko na nga ba eh. Grabe. Diana, noon pa alam ko na gusto ka na ni Timur. Alam ba ni Smiley yan, ha? Girls, wala akong alam dito.
Kitty, break na tayo. Wala na tayo. Pwede na ako mag-confess ng feelings ko kay Diana. Diana, kung nabigla ka, sorry. Pero talagang gusto kita eh.
Girls, wala talaga akong idea. Nabigla rin ako. Buti na lang nakipag-break na ako sa kanya. Oo nga, tong mga lalaking to, kung ano-anong nasa isip, mga buwisit. Okay girls, basta yung best friends code natin ha. Hindi natin i-date yung ex ng mga best friends natin. Malinaw? Never ha. Pero sa tingin ko, bagay kayong dalawa. Kitty, ano ka ba? Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. I love you. Bye! Yung mga basketball players na yan, mga jerks.